Hey guys, as of January twenty twenty-four, ito ang pinakauna at pinakamalakas na smartphone na lumabas ngayong taon. Hindi ko alam kung paano tatapatan ng ibang smartphone brands ngayon. Dahil para sa may around fifteen K lang na S R P niya, depende kung saan mo siya mabibili. Dahil actually guys, nabili ko lang siya ng fourteen to sa may Lazada itong nakaraang sale sa may two five six na version. Pero sixteen nine ninety talaga yung kanyang S R P guys, at mas okay na maghintay lang tayo sa may sale para makadiscount tayo. Dalawang version guys ng Poco X six Pro, isang eight two five six na nasa akin nga ngayon, at isang twelve five twelve na version na meron twenty K naman na S R P. Na meron leather back design nga sa may likod niya na malakas maka-premium at ang nipis pa niyang hawakan. Ang kaso wala siyang headphone jack dito. Pero good naman na to para sa akin, naka-wireless earphone naman yung ginagamit ko. Meron tong six point six seven inches na merong AMOLED one twenty hertz sa refresh rate, na merong H D R ten plus na display, at Dolby Vision, at Corning Gorilla Glass five na protection. Maganda ang display ng Poco X six Pro, maliwanag siya at matingkad yung kulay. Maganda talaga ang mga AMOLED para sa akin compare sa mga naka-I P S. Well guys, first impression ko dito sa may HyperOS ni Xiaomi ngayon, halos ito pa rin naman ang M I U I. May konting pagbabago lang. Ito yung quick comparison nila sa may Poco F three na naka M I U I pa. At HyperOS naman dito sa may bagong Poco nga. Ang napansin ko lang dito is wala na sa may right corner itong settings na icon niya dito sa may status bar. Medyo nakakalito lang guys kung nasanay nga tayo sa may M I U I at sa lahat ng Android guys na nasa taas yung icon ng settings. Ang ayoko lang dito sa may HyperOS ay nawala yung pwede mong iselect yung mga maraming application dito na pwede mo silang i-install lang sabay-sabay. Dahil pwede mo yung gawin sa may M I U I na luma. So far yun pa lang naman ang ayoko sa kanya. Sa package naman ng smartphone na to is meron siyang sixty-seven watts na charger. Black na jelly case na kasama nga niya na mas maganda compare sa may transparent lang na jelly case. Nakatagalan is naninilaw siya. Naka-in-display fingerprint to guys. Triple camera na meron sixty-four megapixel na main camera, eight megapixel na ultra wide, saka two megapixel na macro. At meron din siyang sixteen megapixel na front selfie camera. Yan yung mga sample natin. Sa video naman is supported siya ng four K thirty F P S na video. Yan din yung sample natin. Well guys, hindi ko pa masubukan kung gaano bang kalakas ang performance ng ganitong kataas na AnTuTu score. Dahil lahat ng games na gusto mong laruin dito ay siguradong walang magiging problema. Kahit pa isagad natin lahat ng mga graphics nila. Sa Mobile Legends guys, common na to. Walang kahirap-hirap ang parehong ultra graphics at frame rate sa kanya. Isang game na pang testing ko kung gaano bang kalakas ang processor, kung talaga ba siyang malakas. Isa tong kay Mir four. Ito guys, sagad yung kanyang graphics dyan. Pero still medyo stable pa rin siya sa may sixty F P S na gameplay. Konting optimization lang kailangan na to guys, para mas maging smooth yung paglalaro natin dito. Sa Call of Duty Mobile, syempre sagad din yung kanyang graphics saka frame rate dito. Walang kahirap-hirap yan sa may multiplayer at sa may Battle Royale din.
To be honest guys, yung ganitong kalakas na AnTuTu score na kulang one point four million na score. Sa totoo lang wala akong nakikitang malaking difference sa mga smartphone na mayroong seven hundred K to nine hundred K na AnTuTu score. Especially yung mga naka Snapdragon eight seventy na mga processor. Parang wala na halos pinagkakaiba yung mga performance niya sa mga mismong games na mga tinetesting natin. Sa totoo lang masyado nang malakas yung ganitong klase ng smartphone to the point na hindi na natin nasusulit yung pinaka full power ng processor natin. Dahil sa mga games ka na nilalaro lang natin na super limited lang yung mga graphics. Dahil itong ganitong kalakas sa mga processor, eh pwede tayo makapaglaro ng maraming P S three games or kahit mga P S four at P S five na games. Siguradong kaya ng processor ng Poco na to. Ang problema, hindi naman natin malalaro yung mga games na mga nasa console. Kumbaga para tayong bumili ng gaming phone, tapos ipang tetext at tawag lang natin. Kumbaga nasayang yung pinakadahilan kung bakit ginawa ang Poco X six Pro. Ginawa siya sa mga gusto ng mga budget-friendly na mga gaming phone, tapos ipang Facebook at YouTube mo lang. Sayang lang guys yung kanyang specs. Pero super nakakabilib din talaga guys si Poco. Dahil kaya nila mag-offer ng ganitong kalakas na smartphone sa mga sobrang murang presyo lang. Gagawa pa ako ng separate na gaming review na to guys. Kaya kung around fifteen K ang budget nyo ngayon, itong si Poco X six Pro na ang super pinakamalakas na smartphone na lumabas ngayong taon sa sobrang murang presyo lang din ngayon. Yun lang guys, thanks for watching.